Hello mga kapigi, kumusta kayo? So pag-uusapan natin ngayon yung turn off or turn on sa professional mode natin dahil alam ko at marami akong nakikita na marami ng mga content creator na nadidismaya or napapagod na, na ang dami daw mga bawal. So, nagte-turn off na sila ng professional mode nila. Pero, eto ah, kahit po i-turn off nyo yan, or turn on, turn off, ganun at ganun din po. Kasi once na na-turn on nyo na po yung Facebook ninyo, ibig sabihin po, hindi na yan magiging tulad ng normal. So, sa iba naman, meron akong nakita na napanood na kawawa naman siya. Hindi pa siya monetize, pero pa-monetize pa lang siya. Kasi na-meet niya na yung 5,000 followers and mami-meet niya na yung 60,000 minutes sa Facebook, sa dashboard niya, sa monetization niya. Ilang minutes na lang, mami-meet niya na yung 60,000. Pero, ito tandaan nyo at laging mag-ingat na laging kung meron man tayong chine-check sa Facebook natin, iwasan at tignan natin lagi na baka maklik natin yung turn off. Kasi si Madam, so hindi ko na siya babanggitin kasi sobra kawawa naman siya, na kung kailan na-meet niya na, mami-meet niya na, ilang minutes na lang, mami-meet niya na yung 60,000, mamomonetize na siya. So, hindi daw niya akalain na nag-i-scroll-scroll lang siya or nag-check-check siya sa Facebook niya. Na-click niya yung professional mode niya. Na-turn off niya yung professional dashboard niya, professional mode niya. So, ibig sabihin, once na na-click nyo na po yung off, na-turn off nyo, magba-back to zero po ulit yung Facebook ninyo. So, sobrang nakakaawa naman si Madam. Sobrang iyak niya sa Facebook na nag-post siya kasi as in zero, zero siya ulit sa engagement, sa post reach, sa minutes, 'di ba? Ang sayang na malapit na siyang monetize pero hindi niya akalain na mata-turn off niya yung professional mode niya. Kasi si Madam, wala naman daw kasi siyang masyadong alam sa mga ganyan-ganyan. So, nagpa-practice siya, chine-check niya, nagki-click-click siya. So, hindi niya alam na yun palang clinick niya, professional Mode niya na pala yun. O, di ba? Ang sakit lang na yung pinagpaguran mo ng ilang months or weeks pa man yan, tapos mapupunta lang sa back to zero ulit. So, sa atin, lalo na yung mga baguhan pa lang na nagsisimula na hindi pa alam masyado kung ano yung mga laman ng Facebook, mag-ingat-ingat lang po tayo sa mga kiniklik natin kasi hindi natin alam na ikasisira na pala yun ng Facebook natin. No? 'Di ba? Sayang naman yung pinagpaguran natin kung mawawala ding bigla. Sa isang click mo lang mawawala na. So, yun lang mga kapigi. Kung meron pa kayong tanong, please comment nyo lang and sa next gagawan natin ng video. Maraming salamat!